Bituin aking narating, ngunit langit ko pa rin ang iyong piling. Kapag tayong dalawa'y naging isa, kahit na ilang laksang bituin, ay kayang pantayan nating ningning. Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Thank you so much guys sa lahat ng mga nag-subscribe guys sa aking YouTube channel. Naka one thousand one hundred nineteen na guys. Salamat sa patuloy na panunood nyo. Lahat ng viewers, thank you so much. At uh, please follow my YouTube account, Nestor Amig, Nestor Amigo, please. At uh, nagpapasalamat ako dahil umabot ako sa one thousand one hundred nineteen. At uh, kulang ko na lang guys yung uh, uh, watch hour, watch time para ayun na, hinahangad-hangad ng mga YouTubers yung makasahod. Thank you so much at sa patuloy na pagtangkilik, panonood sa lahat ng mga in-upload kong uh, uh, videos. Thank you so much. Magandang hapon. Salamat.